Pinagbabaril ng riding in tandem ang isang kapitan sa Santa Maria, Bulacan sa harap mismo ng barangay hall.
Isa sa mga tinitingnan motibo sa krimen, away politika. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Nakaupo sa harap ng barracks sa barangay Mag-asawang Sapa sa Santa Maria, Bulacan ang grupo ng kalalakihan na iyan kagabi. Makikitang lalapit ang isang motorsiklo. Sandali itong titigil sa mga nakaupo. Saka pinagbabaril ang isa sa mga nakatambay na kapitan ng barangay na si Juan Rosillas. Agad isinugod sa ospital ang biktima. Ayon sa isang opisyal, nakatambay lang daw sila sa harap ng barangay nang mangyari ang pamamaril.
Bigla may dumating na motor at gumilid sa amin at pinaputokan si Kapitan. Si Kap naman buhatin niyo ika ko, dalhin niyo ako sa ospital.
Na-recover sa pinangyarihan ng insidente ang tatlong basyo ng kalibre 45. Dito mismo sa bahay na nagsisilbing barracks ng mga barangay tanod ng barangay Mag-asawang Sapa nangyari ang insidente. Pasado alas 8 kagabi nang nakaupo lamang daw dito ang barangay captain sa harap nang hinintuan siya ng riding in tandem saka pinuputukan ng tatlong beses. Dalawa lamang ang bala na tumama, samantalang ang isa sumablay. Pagkatapos niyan, kumaripas na paalis ang riding in tandem. Maswerte namang nakaligtas ang biktima na nagtamo ng mga tama sa tiyan. Inaalam pa ng Santa Maria PNP ang pagkakakilanlan ng mga suspect. Tinitingnan din kung may kinalaman sa politika ang motibo sa pamamaril.
In stable condition na po si Kapitan. Tinitignan po natin ho lahat ng anggulo, mapa politiko, mapa trabaho po sa barangay o may nakaaway ho si Kapitan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag